Masyado tayong malinaw.
Sinusundan ka nila.
See?
Nakita ko ang espiritu ng mama mo.
Mara ko nga ni pagka si Aras ano.
Kaya alam kong wala na siya.
Salmon.
That's it na.
Ayoko lang na matakot ka.
Hello. Hello.
Hindi ko nakita ang kaluluwa ng kapatid mo.
Hello.
Kaya naniwala pa rin ako.
Mar o kani sa
Alikto talaga.
Oh, ha, maliwanag na ang aming front camera because of our new, because of my new bought.
Mama ko na ko. Tudi ka pasay.
Ah, newly bought! Kabobo mag-English! My newly bought ring light.
Basta kang Junior Plato. Hmm, Jefel.
Mama, tubig.
Hello?
Hello?
Di ko man maguto.
Magkikita ba tayo mamaya?
Mm.
Hawak ang death certificate ng mama mo.
Pamain po, mine madunong nakos.
Paano ka nakakuha?
fifty pesos.
Nag-live ka tayo?
Akala nila buhay mo ako.
Pamain. Pamain.
Huwag ka mag-alala.
Kuha ka de maring. Kade twenty sana.
Malinis ang record ko sa kumpanya nila. Pipiliin ko ang magandang spa sa
Tama yan.
Ato yun, oslaon.
Columbarium.
<laughs> Pati katong kapitbahay, i-mine nyo na.
Ah, may itatanong pala ako sa'yo. Hindi ba nakapasok ako sa internet?
<laughs> Puro
Boy!
Paano mo nakikita ang mga bagay na
tambay.
Sako ba kadi?
nakikita ko?
Adyo sa mo kapatid dito, mama.
Dahil siguro nahawa ako.
Kading bado ako kuha sa nadi fifteen.
Alam ko may hindi magandang nangyayari sa'yo.
Sa ipangod ko kade. <laughs>
Kaya nag-research ako online.
Mag-ano ka tayo, mag-live selling.
Nalaman ko na hindi lang pala ikaw nakakaranas nito.
Ako mag ako para kapat
Live selling na lang tayo.
Ayon sa article ng Darknet,
ng bado mo.
I like me.
Pero may tangkla.
tinatamaan ng mga taong may phone addiction pati ang mga mahilig manood ng live stream bago
Asan ko kwa?
I like.
sila makitaan ng sintomas.
Hindi ko man pig.
Hinihinalang naapektuhan ng brainwave dahil sa phone frequency na nagiging sanhi ng hallucination o nakakita ng mga nakakakilabot na bagay tulad ng mga multo o espiritu.
Hindi ko man pig ko sa oras ko ito. Wala na naman tayo.
Pareho ang sinasabi niyo ni Professor Kim.
Kasi kadi kutsara.
Akala ko madali lang maintindihan.
Hindi sa'yo.
Parang nasa ibang daigdig ang
Mga
Nagi ka matikalab?
industrial building na yun. Hindi ako magtataka.
Nagugas kang kamot mo?
Maraming namamatay dahil sa
Ugas raw.
Diamante?
internet addiction.
Lambog ka na naman ah.
Natatakbo pa rin sa virtual world ang mga espiritu hindi mapalagay.
Amo! Nakita pa niya ako ni B-Boy.
Kung magsasanib puwersa gamit ang virtual force, magiging masama ang epekto sa tao.
Where's the kwa? Where's the rice?
Kapag bumalik si Seven, puntahan natin si Professor Kim.
Mama, tubig!
May papaliwanag niya sa atin ang lahat.
Tubig.
Paano nga naisalin sa'yo?
Mm.
Gusto kitang tulungan, kaya naghanap ako ng nakakatakot na livestream.
Tubig, may kutsara na ako.
Bakit mo ginawa yun? Alam mo, pwede kang mapahamak.
Nagsawsawi ka sa toyo, lab.
Pwede kang mamatay.
Po.
Bakit ka ba nag-aalala?
Di ba ga, oh?
Pwede mo
Sanay na ako makakita ng multo.
Ikaw sana niya magtoyo ah.
Kung nalagpasan mo, ako pa kaya?
Hindi ka nagsakay.
Ma, sabi oh.
Mama!
May tanong lang ako.
Mama! Mama! Mama!
Ah.
May sakit bang mama mo sa puso?
Mama!
Mm, wala.
Let's eat.
Ay, bunggo to lalaki.
Our gulay is talong na may kalunggay.
Hello?
Pangpahaba ng buhay at ng iyong uay.
Talong!
Amo ko sa kay ba niya pa yung lalaki?
Ma! Mag-inuman na ako. <laughs>
Nanggangal sabot nga kayang tinampo.
Bina! Bina mag-inom!
Di naman kaya matem.
Di ko raw type kan talong na pigigwa. Pakilawan.
Para ba sa babay?
Madulas.
Oo.
Naga, nagulat siya no kuwan niya da naman.
Shari,
Sili, sili, maang-ang.
tumingin ka sa baba.
Tubig, tubig, malamig.
Nandyan ka lang pala.
Wait lang yaba.
Gusto ko malaman mo na mahal kita.
Titik ng pulis, mapulis. Buknat mo.
Alam ko.
Buknat. Buknat mo. Buknat.
Gra na
Masaya na ako.
Umakyat ka na rito.
Sili sila mga tubig, tubig, malamig.
Hindi na pwede.
Malamig ka?
Bakit naman?
Gra na ka lalaki.
Naninibago ako sa'yo.
Titik ng pulis.
Ako na lang ang bababa.
Matuli. Naman na.
Sean?
Bye!
Angkol man ne, angkol.
Dagil po. Hmm.
Wala ako sa PisoNet. Da ako load. Nag-upload ako.
Kiss na pala? Sa remote. Ako na sa remote na.
Social distancing.
Ayun.
Di ba sa hindi nakaros-aros sa ususig na luno?
Sini sinema Sinema na Santa.
Tapos mamatay.
Sinema na Santa.
Naubos na.
Ayun na.
Nag-aang pati ako, naubos na tulos.
Trail.
Ayun na sana. Deliver us.
Nakita mo sa mamaitan.
Hmm.
Siyang may kuy ka.
Babatalaw ako ng tubig nyo.
Dami itong video sa ka.
Ito kayo sa may kuha ko bintang. Ito kayo sa may drum.
Ma!
Ay, sa may jack.
Saan ko?
Ay, sa may box.
Isa mo ba ito kay ba?
Kain.
Sa may box.
Binita ka na tito, Tito Wiwin. Tino si Tito G B M, si Mama.
Mama. Hindi ka nag-live TikTok.
No, this is not live.
Ikaw man. Ako, ako din kay bako pero Donita.
Video only.
Ikaw man, hindi man.
Hugas
Hindi ka man kay ba?
Kaya na pag may nag-send sa'yo
Hindi, di ka nga ni Mama Pinay ba?
Lakad ko.
Ako, nagpita ako, tinuyo an, ano, tinuyo ko kay Tito Wiwin. Ito man dun sa kubo. Eh, eh. Ah, ito ka pa sa kubo.
Ah.
Ay, tigbutan mo. Salamat.
Ano nagpa nagpa ako.
Dahil sa kutsara.
Kilay, kilay.
Ito may mapasubli nga na eh. Magkakan na.
Naku, da, kutsara.
Ano pa sublay madali?
Ano, love?
Galit.
Arin.
Nagigana kan mita pag-brown up.
Di kang magparawani kan, magula ikang tultol.
Ay, ulaan.
Uli ah. Mm.
May ulaan paano ba putol-putol nyo?
Kinata.
Kuya boy baga.
Luton ko kina.
Da ako ano, malaka, da ako kutsara.
Ano na baga? Binalik ko na para ako nagkukung.
Itong mga kutsara, may sa, may katong itip.
Tawan niyo man ako ng prito.
Ate, yung nagbinatang ko na sa kutsara ning sinubli ko sa imo. Bala ka man, ano ko sa imo labot?
Tawan niyo man ako ng pritos buko. Kamu sarakan magapritos, Edmar.
Ito!
Sa itip.
Pwede na na kutsara ya ba ah?
Pag naubos na sana ako yung pritos, kita niyo sa ako.
Ngara. Busa kan gulay sayang.
Ada ano sa ko? Ano lang?
Kay, kay, ti, me, ti, ti, nakupet, tinibibis susad mo. Boy, magapritos man ako. Ako nagpritos. Paan na?